Yun, pumutok na. Yun po, meron akong susubukan i-repair. Embroidery machine. And Juki yung ano niya, model. Jureve HZL-010N. Subukan natin kung anong magagawa natin. Yun siya. Digital na rin siya. Nangyari daw kasi dito, ano. <clears throat> Galing pa tong Japan eh. Tapos ano lang siya, 110 volts. Tapos sinaksak daw sa 220. Hindi na saksak daw sa pinaka transformer. Narekta sa 220. So pumutok to malamang. So, ito yung ano niya. So testerin ko. Set ko sa 200 ohms. Natin kung may mariread. So yan. Walang nare-read. So bukas natin to. Tignan natin yung fuse. So check natin. Bigat nito. So ito yung ilalim. Mukhang tanggalin muna to. Ito pala muna. Tatanggal to. Mga yan, tapos tanggalin ko itong mga screw. Tapos ito iangat lang. Hindi ko pala siya maangat. Mukhang kailangan ko pala tanggalin. Subukan ko tanggalin ito puti. May screw dyan. Yan. Tayo ulit natin buksan yun. Nabukas na siya. So kailangan niya para maangat ito. So yan na yung ano niya, yung loob. Nandito yung ano niya, connection. Tapos nandito yung dudumaan. Nandito siguro yung fuse. So accessin natin dyan. Para ma-access siya, kailangan ito itanggalin. Ito nakatornilyo. Tanggalin ko yung tornilyo. Ito nag-ano. Kailangan ito ibaba. Yan. Para mapasok. Tanggal na. Yung pagkalas, mukhang may mga lock lang ito. Wala siyang screw eh. Yun lang nasa ilalim. Subukan ko ito iangat. Yun, merong ano. Mukhang may lock siya dito. Yun. Nandun yung lock. Tapos, natin yung lang. Huwag masyado na.
So yun, andyan yung, ayan yung mga lock niya. Tapos ito. So yan. Tapos tanggalin natin to. May switch dito. Ito di ko alam kung ano to. Dito nakalagay yung fuse. Yun yung fuse. Subukan ko ito tanggalin kung matanggal siya. Para ma-access ko masyado yung ano. May tornilyo siya dito. Ayan, tornilyo dyan. Saka dito sa baba. Tingnan ko matatanggal to. Yun, mukhang matatanggal siya. Yun, mukhang matatanggal na siya. Yun, ma-access na. Yun, buti na-access to. Pag-aralan ko paano tanggalin. Mukhang kailangan tanggalin itong screw. So, yung mga lock siya. Ayan, yung mga lock. Tanggalin ko muna itong screw. Ayan. Ito yung switch niya. Yun, pumutok na. So, tingnan natin ito. Tanggalin ko lang. Dito yung sandal para matanggal. Ayan. So, tingnan natin. Sana fuse ng problema nito. Ayun, nakalock. Tanggalin ko nga itong lock na to. Ayan. Dumaan sa transformer. Subukan ko nga yan. Dito ako mag-resistance. Bypass ko tong fuse. Subukan ko mag-resistance. Meron siya. 4 ohms. So, check natin kung gagana na pag pinalitan ng fuse. Tanggalin ko itong fuse. Wala. Nabasag na rin pala yung ano niya dito. Pumutok na din to. Resistor siguro to. O ano, capacitor. Papalitan na to. Ay, pumutok na siya. Basag. Capacitor siguro to. Oh, resistor. CNR1. Tingnan ko ang value niya. So, ito yung fuse. Mukhang ano siya, 5 ampere. 125 volts. So, bilihan ko nito. Tanggalin ko lang ito. Lambatin ko.
Di ko alam value niya. Dito pala nakasulat yung value nito. Siguro ano lang to eh, anti-spark. Ewan ko kung resistor o capacitor. Yari. Yan po. May nabili akong fuse kaso ito wala. Tawag dito varistor. Protection circuit kasi ito eh. Protector na pyesa. Ang function kasi nito kapag nag-over voltage, kusa siyang magso-short circuit para hindi na kumalat dun sa ano, dito sa susuplayan niya yung current. So mahalaga ito, kailangan ko ito mabili para in case na masaksak ulit ito sa 220, may protection siya. So order muna ako. Yan, pakita ko lang sa inyo ito. Gumana na ito eh. Yung ano, kahit yung fuse lang pinalitan ko muna. Yan. Tapos pakita ko sa inyo yung baka ma-encounter niya rin. So yan, saksak ko. Ito yung ano niya, adapter pang 110. So yan, tapos the switch. So yan, may ilaw na. Tapos yung naging problema nito, ito kasi in-adjust ko to. Ano pala to? Adjust ng contrast ng screen. Ano kasi ito yung una, in-adjust ko. Yan, in-adjust ko siya ng ano, kala ko screw na para matanggal to. So yan, pag na-encounter nyo ganyan display, tapos may power naman, baka dito nyo lang nagalaw. Yan, contrast yan, yan. Para bumalik yung display niya. Yan. Yan siya. Baka ma-encounter nyo rin. Kala nyo sira eh. Kala ko din siraan eh.